Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. We are back here at the Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo. Dahil narito na nga mga KaMots ang most anticipated, inabangan talagang motor ngayong taon na to mga KaMots. Walang iba kundi ang Yamaha Xmax 300 2025. This one is the new version, 2025 version. So alamin natin mga KaMots kung ano yung mga nabago Yamaha Xmax 300 at kung isa nga ba to sa mga dapat nyong i-consider na pagpipilian kung gusto nyo magkaroon ng Maxi Scoot ngayong taon na ito. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so the all-new Yamaha Xmax 300. So this one nire-review natin mga KaMots sa color glossy gray. Ayon kay Yamaha, ay may dalawang kulay na nilabas ngayon 2025 para sa Yamaha Xmax 300. Itong glossy gray and then yung glossy black. So ito mga KaMots, bibilisan lang natin ng pag-review dito kasi kukunin na rin daw ito mamaya nung nakabili. Ayan, so may nakabili na ito mga KaMots. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga paparating pang stock si Yamaha Motor Trade Gagalangin. So inquire na lang kayo mamaya sa Facebook page nila na ipo-flash ko sa screen natin. Ayan, so this one mga KaMots sa glossy gray. So napakaganda ng kulay. And then two-tone color pala siya mga KaMots, glossy gray and then may touch of matte black. Ayan, so simulan natin dito sa napakalaking windshield niya. So sabi niya mga KaMots, ito raw yung windshield niya eh na-adjust na automatically. Ibig sabihin, meron ka na lang pipindutin na button doon kung i-adjust mo siya, gusto mo siyang itaas, and then kung gusto mo siyang ibaba. Ayan, so sabi ni Yamaha Motor Trade mga KaMots, naka-activate na raw to. So hopefully mamaya mapakita ko sa inyo yung mga ilaw nito and then yung lalo-lalo na yung full TFT display niya. And then lalo na dito sa windshield. Ayan. So pagdating sa turn signals niya, so dito nakapwesto mga KaMots sa tabi ng windshield niya, no? So ito po yung pinaka turn signals niya. By the way, naka-LED na po lahat ng ilaw ng Yamaha Xmax 300 from headlight to turn signals to DRL and then going to taillight. Ang ganda ng positioning, medyo nasa taas siya. Kitang-kita kapag ka umilaw yan. And then as we go down here mga KaMots, isa sa mga nagpaangas sa bagong Yamaha Xmax 300, itong signature design niya na parang X. So hindi nga lang siya magkadikit kasi meron siyang separation sa gitna. Pero kung titignan mo siya, pag pinagdikit mo yan, para siyang letter X. Ayan. So yan na yung parang naging signature na muka ngayon ni Xmax 300. Ayan. So ito po yung pinaka-headlight niya, of course, two portion siya. And then ito naman yung pinaka-daytime running light niya. Ayan, so nandito sa baba ng headlight. Two-tone color din yung front fender niya. Gloss gray sa gilid and then matte black dito sa gitna. And then naka two-pot caliper, of course, and then naka big rotor disc. Ang ganda ng mags niya mga kamots, oh. Ang ganda ng pagkaka-paint finish, no? Para siyang bronze gold. Wow! Metallic. Ayan, so naka-alloy mags na rin po yan. Meron lang tayo dito sa gilid na emblem, na signature emblem ni Yamaha. And then dito, nakalagay dyan is XMAX na may gold na lettering, rose gold na lettering, of course. And then dito sa gilid niya, malapit sa taillight, so naka 3D emblem po siya na XMAX. Napaka-premium ng emblem niya mga kamos. As we go here dito sa taillight niya, so naka two portion din yung taillight niya mga kamos, no? And then kasama na rin dito yung turn signals niya. Ayan, so naka-integrated na rin. So hindi na tayo mangangamba na baka may mabali pa dyan. And then sa baba niyan, meron siyang reflectorized, added visibility sa gabi. And then meron siyang built-in plate light, of course, para sa plaka. And then meron din siyang built-in reflectorized na bilog, round shape, magkabilaan. So ang laki ng CVT nyo. Of course, 300cc ba naman to mga kamots, no? Ayan, so malaki yung air filter. And then ang laki din ng crankcase nyo. Ang ganda ng itsura ng tambucho talaga ng XMAX, no? So malaki siya and then may pagkamahaba din. And then pagdating sa heat guard niya, ayan, so simula dito sa tubo, paakyat dito sa mismong tambucho. Ayan. And then pagdating sa tip niya mga kamos, para siya naka-carbon design. Ayan, no? Kung titignan niyo siya ng malapitan, para siya naka-carbon design yung tip niya, yung cover niya sa tip. Ang ganda. So nagbigay added detail dito sa Yamaha XMAX. Okay, so dako na kagad tayo sa sukat ng gulong mga kamos ng Yamaha XMAX 300 2025. So sa unahan mga kamos, ito ay naka 120 by 70 by 15 inches. Ang ginamit naman ng gulong ni Yamaha para sa pinakabagong Yamaha XMAX 300 ay Dunlop. Ayan, so Dunlop tires mga kamos, isa sa mga trusted at kilalang brand pagdating sa mga gulong. Alright, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito po ay naka 140 by 70 by 14. Ayan, so medyo maliit ng 1 inches yung gulong niya sa likuran, pero mas lumapad naman yung likuran niya mga kamos, yung gulong niya. Ayan, so 140. So bago ko makalimutan mga kamos, ito nga pala yung makina ng Yamaha XMAX, no? So naka-chrome silver siya and visible na visible siya, no? Dito yung lagayan ng engine oil. And then isa pa sa nagpaangas dito mga kamos, yung engine oil, pwede mo siyang ma-monitor. Ayan, no, kung marumi na. Ayan, kung nakikita niyo yung kulay dilaw na yan, diyan mo masisilip mga kamos kung kamusta na yung condition ng engine oil ng Yamaha XMAX mo. Wow! So meron na siyang screen, kumbaga para mamonitor mo na siya from time to time kung marumi na ba yung engine oil mo. Alright, so as we go up here mga kamots, dito sa upper part ng Yamaha XMAX 300 2025, so expect natin mga kamos na napakalapad talaga ng upuan niya. Ayan. So napakalapad, and then pagdating sa passenger seat, ayan, so malapad din. So siguro pag umupo tayo dyan, salo-salo talaga yung puwet natin. And then naka-camel back na siya mga kamos, no? Meron siyang separation From driver to passenger. Then pagdating naman sa grab bar niya mga kamos, ayan, so naka two portion tayo ng grab bar. So magkahiwalay, hindi siya isang buo. So meron tayong napakahabang grab bar dito na naka-alloy type na rin. And then tiner na siya sa kulay ng motor mga kamos, no? Ayan. Naka-gloss gray paint finish din. Ayan. Alright, so papa-assist tayo kay Sir JE para mabuksan yung underseat compartment niya mga kamots, no? So maraming maraming salamat kay Sir JE. Ayan, so ito po yung underseat compartment mga kamos ng Yamaha Xmax 300 2025. So expect pa rin natin mga kamos na medyo may kalaparan at kalakihan pa rin yung underseat compartment niya. So I wonder mga kamos kung kakasya ba yung full face helmet natin dito. So try natin yung full face helmet natin na Ryzen ZX550 kung kakasya. So lagay lang natin siya dito. So ayan, bali nakapwesto na yung helmet natin, then try natin kung masasara mga kamots, no? Ayan, so as you can see mga kamots, nung nilagay ko yung helmet natin, eh masasara naman siya, no? So hindi ko lang siya talaga tinotaling sara kasi pabubuksan na naman natin yan. Ayan, so kasya naman yung full face helmet. So dito naman sa baba, try natin kung kakasya. And then sasara ulit natin. Ayan, so medyo hindi siya nasasara, no? <laughs> So obviously, yung full face helmet hindi kasya. Pero I think half face helmet kasya dito mga kamos, no? So bali dalawang helmet ang pwede mong mailagay sa compartment ng Yamaha Xmax 300 2025. And then kagandahan pa dito mga kamots, yung underseat compartment niya, eh meron ng built-in ilaw. Ayan. So kung makikita nyo. So para pag nagbubukas kayo ng compartment sa gabi at medyo madilim, at least meron na kayong backup na ilaw kung makikita nyo yung mga nakalagay dito sa U-box ng underseat compartment ng Yamaha Xmax 300. And then sa lapad ng compartment niya ito mga kamos, eh marami ka pa rin talaga mailalagay, no? Ayan, so bukod sa dalawang helmet, eh pwede ka pa maglagay ng mga kapote at yung ilang pang mga gamit diyan. Nakakilos pa rin itong Yamaha Xmax 300 2025. Ayan, so ito po yung tangke niya mga kamos, nasa gitna. Ang fuel tank capacity ng pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025 mga kamos is still 13 liters. Ayan, so ganun siya kalaki yung fuel tank capacity niya. And then ayon kay Yamaha mga kamos, ang fuel consumption ng pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025 ay 30 kilometers per liter. So as we go up here, so meron siyang dalawang side pocket, no? So sabi ni sir kanina, etong sa right side dito daw nakapwesto yung baterya ng Yamaha Xmax 300. Ayan, so dati daw kasi sa harap, no? Ayan, so yun yung lumang version, sir. Ayun, so oh.
Okay, so sa 2025 model mga kamos, binago na yung pwesto ng baterya. So dito na raw siya nakapwesto. Ayan. So which is maganda na rin mga kamos and safe na safe na rin kung sakaling lulusong tayo sa baha. Ayan. So sa left side naman mga kamos, ito yung meron siyang maliit na pocket dyan na pwede natin paglagyan ng cellphone. So wag nyo nga lang siya iiwan, no? And then mga motorcycle gloves natin, pwede pa dyan, mga barya. Ayan. So sa loob niyan mga kamos, nandito na rin yung power socket niya na naka Type-C ready na. Ayan. So kung Type-C ready yung cellphone nyo, so yan. So naka Type-C ready na po yan mga kamos, and then ready to charge na tayo. Ayan. So hindi rin nagpahuli pagdating sa ganyang feature si Yamaha Xmax, no? 300 2025. So pagdating naman sa manibela niya, ayan, so meron tayong napakaangas na manibela dito. So naka pairings tayo na wrap dito. Ang ganda ng pagkaka-cover ng ano nyo, ng manibela niya. And then sa gitna niyan, meron na dito yung signature logo ni Yamaha na maliit lang. And then sa mga buttons and switches mga kamos, sa left side, meron tayong high beam, low beam. Ayan, and then meron siyang passing light, of course. Turn signals, left and right, and then horn. And then ito mga kamos, ito function yata to sa function to, sir? Sa windshield yun, sabi ni sir para sa windshield.
Sa gauge natin.
And so, di-demo sa atin ni sir mga kamos yung mga function nitong Yamaha Xmax, no? So, dito po yung button niya mga kamos para sa windshield. Eh, pakita ulit natin, sir. Ayan. So, kung gusto siyang ibaba, hanggang saan yung taas niya, sir?
Pipindutin mo na. Sagad niya, sir, mas angat na angat.
Ayan.
Cover.
Sagad na sagad na taas niya yan mga kamos, pero kayang-kaya niya yan, lalo-lalo na sa mga mabilis ng takbo natin. So, talagang cover na cover yung hangin na tatama sa atin. Kaya nga lang mga kamos, hindi natin ito madadaan sa expressway kasi naka 300cc, di ba sir? 300cc lang siya. So, hindi natin talaga siya masusubukan yung windshield niya pagdating sa expressway. Pero kung sa mga kalsada lang and then naka high speed kayo, so masusubukan natin yung windshield niya kung tatama ba sa inyo. Pero sa lapad at haba ng taas nitong windshield niya, eh, expect natin na talaga magde-deflect yung hangin, no? Ayan. So sir, ano pa meron dito? Ito po, ano pa? Para saan to?
So, sir, babak natin. Siya yung back pagdating sa mga...
Ah, okay. So parang button menu pala yan.
Yes, sir. So, kapag bubuksan natin yung sa windshield, sir, babak, pipindutin mo lang din siya, lilitaw naman na siya dyan.
Ayan.
So, yun na po yun.
Ah, okay. So, pipindutin lang, hahanapin lang.
Yung para po, ma-change mo siya ng low or high windshield mo.
Ayun. So, para mahanap daw natin yung function ng windshield, mga kamos, eh, kapain lang natin dito gamit tong button na yan.
Back or home kung tawag nila doon.
So, ano, back or home. Ayan.
Ayan, sir, nakalagay na.
So, makikita naman natin dyan mga kamos, may ano naman siya, may indicator naman siya kung para sa windshield yung function na yun. Ayan. So, dito naman sa right side, so meron tayong kill switch. Tama sa ba? Bukod dito mga kamos, sa switch na to, meron din siyang kill switch sensor sa side stand. Ayan. So, kill switch, meron tayo dito engine kill switch sa manibela, and then hazard, built-in hazard. Ayan, so tignan nga natin yung buga ng ilaw niya.
Ayan, so as you can see mga kamos, napakatingkad ng buga ng ilaw niya, no? And then napakaganda talaga ng positioning. Kitang-kita kapag ka nagte-turn signals ka or nag-hazard. And then pagdating naman sa headlight niya, ayan yung sinasabi ko sa inyo mga kamos na signature parang letter X ng headlight ni Yamaha. Pagdating naman sa taillight niya, ayan, so ito naman yung taillight niya. Ang ganda din ng positioning ng, maliit lang yung turn signals niya sa likod, no? Pero ang tingkad ng buga. Kitang-kita na rin kahit sa umaga mga kamos. Yung push starter niya mga kamos, kasama na rin pala dito sa engine switch, engine kill switch button. Ayan, so dito kasi sa taas, ayan, so itong dalawang function na to para sa engine kill switch, and then sa baba niyan, ayan, so nandito na rin pala yung ACG starter niya. Ayan. So pagdating sa hand grip, still ganun pa rin naman yung design na ginamit ni Yamaha, no? So hindi pa rin sila nagbabago. And then pagdating sa bar end, so naka-alloy bar end tayo dito na naka-gloss black. And then pagdating sa mga brake levers, so naka-matte black tayo dito. Ito po yung side mirror niya. So napakaganda ng stem, napaka-premium, and then napakalinis lang. And then pagdating sa side mirror niya, so naka-dahon type din. Ang ganda. So lastly mga kamos, dito sa ano niya, sa instrument panel niya, so naka full TFT display na rin tayo dito. Sir, meron ba tong ano, navigation?
Meron na
Ah, okay. Sabi ni Sir mga kamos, etong display ni Yamaha Xmax 300 2025 o yung instrument panel niya, eh meron na ring built-in navigation, no? Kung sakaling gagamit tayo ng mapa, mag-install lang daw tayo ng app. Ano tawag dun, sir?
gamit.
Garmin Street.
Yes, sa App Store.
Sa App Store or sa Play Store.
Play Store.
O sa cellphone kayo magda-download dun mga kamos, and then mapa-function nyo na or mapapagana nyo na yung navigation dito sa TFT display niya, which is convenient mga kamos, at least hindi na natin kailangan gamitin pa yung cellphone natin. So diretso na tayo dito sa instrument panel niya para magmapa, no? So ano pa nga iba pang features nito, sir, yung TFT display niya?
Dito sir, yun nga, sa windscreen natin dyan sir. Tapos yun nga sa weather. So, meron sir.
Ah, weather pwede rin. Ayun, so maano rin pala, nasa sensor din pala nito yung weather, no? Kung uulan ba, tama? <laughs> Ayos ah, high-tech ah.
Tapos sir, yun nga po yung navigation. Pero kailangan mo muna siyang i-connect. So, sa Bluetooth natin siya i-connect. Pero kailangan po, naka-download na po tayo para makonect.
Naka-download na yung app.
Yes sir.
Ah, okay. So, ang connection nito via Bluetooth.
Yes sir, sa Bluetooth.
Ah, okay. So, yung cellphone pala natin mga kamos, ay makukonect dito sa Yamaha Xmax 300 2025 via Bluetooth. And then sabi ni sir, para daw magamit natin yung navigation, kailangan daw bago natin i-connect, eh, kailangan naka-install na yung app na para dun sa navigation. Ayan. Ano pa, sir? Traction control, meron na rin. Then built-in clock. Ayan, so lahat makikita na dyan mga kamots. At yung pinaka ano niya, sir, yung speedometer na display.
Sa display natin sa speedometer po.
Opo. Yun talagang ano niya.
Dito na yun, sir, sa gilid na siya.
Ah, okay. Ito parang ano lang talaga to. Yung para sa mga menu.
Yes, sir.
Okay. Dito pala sa dalawang portion to mga kamos yung TFT display niya, no? So dito sa right side, dito yung para sa mga menu and then sa mga settings.
Yes, sir.
And then dito sa left side, dito nakapwesto yung speedometer, odometer, fuel gauge, and then trip meter, mga kamots.
Tapos dito rin, sir, makikita rin natin. Ayan, ganyan, sir. Yung sa tachometer, sa left side.
Ah, okay. So meron siyang
Bukod sa menu na siya, sir, dyan din makikita yung sa mga meter na ano na hinahanap natin. Like, ito, sir, yung mga meter display natin.
Ah, okay.
Tachometer, comic, tapos yung speedometer.
Ah, okay. So lahat nandito na. And then may nakita ko may music din, ah.
Yes, sir. Meron din, sir.
Ayun, no.
Kaso yun nga rin yun, sir. Sa Garmin Street lahat yun.
Sa Garmin Street din yun. So meron din siyang features na music, mga kamots, no?
Kailangan siya.
So meron tong speaker, tama? <laughs> Wala.
Wala, sir.
Ah, wala. Kumbaga parang makokontrol.
Kumbaga, dyan mo lang siya makokontrol na lang siya.
So kapag ka nagmi-music tayo, mga kamos, eh, pwede rin pala natin i-control dito basta nakakonect sa cellphone. So bali lahat ng function ng mga kamos, eh, sa app makikita and then mapapagana, no, doon sa Garmin Street. Ayan. So maraming maraming salamat kay Sir. Inassist tayo kanina para sa mga features ng Yamaha Xmax 300 2025. So yan po yung looks and appearance, mga kamos, itong pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025. So dako naman tayo sa iba pang features at specs itong pinakabagong maxi scoot na ito coming from Yamaha.
The all-new Yamaha Xmax 300 2025 is powered by Yamaha Blue Core technology with a 292cc engine displacement, 4-stroke single-cylinder, naka-single overhead cam with 4 valves. Meron itong taglay na max power na 27.6 horsepower at 7,250 RPM habang ang kanyang max torque ay 29 Nm at 5,750 RPM. Pagdating sa kanyang fuel system, ito po ay naka-fuel injected habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. And as for the starting system, pinapagana po ito ng electric push starter. At dahil maxi scoot style ang motor na ito, ito ay pinapagana ng continuous variable transmission or CVT pagdating sa kanyang driving system. For the suspension system, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork, habang sa likuran naman equip ito ng dual shock absorber. As for the braking system, parehas po itong equipped ng hydraulic disc harap at likuran. Na ayon kay Yamaha, ay equipped na rin ng parehong dual channel ABS. At sinamahan pa nga ito ng pangmalakasang features, walang iba kundi ang traction control system or TCS na magagamit at mapapakinabangan natin sa malulubak na kalsada meron dito sa Pilipinas. Pagdating naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 2,185 mm, overall width na 775 mm at overall height na 1415 mm. At meron naman itong seat height na 795 mm habang kanyang ground clearance ay 135 mm at ang kabuuang bigat naman ng motor na ito mga kamots ay 181 kg. At yan na ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Yamaha Motor Trade Gagalangin, Tondo.
Okay, so dako na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025. So magkano nga ba ito dito sa Yamaha Gagalangin branch? Pagdating sa cash price niya mga kamots, ito ay nagkakahalaga ng 311,000 pesos. So sabi ni Yamaha, SRP pa lang po yun. So mag-a-add lang kayo ng 3,000 pesos mga kamots para sa 3 years LTO registration at sa insurance. Ayan. So pagdating sa installment price, available na rin daw to mga kamos dito sa Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo as of May 2025. So pagdating sa installment price niya, magda-down kayo ng 63,000 pesos dito. So again, unit price pa lang po yun mga kamos, or unit down payment pa lang po yun. So hindi pa doon kasama yung LTO registration at yung insurance. So mag-a-add lang kayo again 3,000 pesos mga kamos dun sa down payment. And then pagdating sa monthly amortizations niya mga kamos, isang taon or 12 months, 24,586. 18 months or isa't kalahating taon mga kamos, 17,699 pesos. 24 months or dalawang taon, 14,254 pesos po. And then 30 months or dalawat kalahating taon, 12,186 pesos. At kung gusto niyo naman siya kunin ng 3 years or 36 months, ang monthly amortization po natin mga kamos ay 10,809 pesos. So yan po yung cash basis at installment basis mga kamots nitong pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025. So kung ito inaabangan nyo mga kamos at gustong-gusto nyo magkaroon ng pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025, so message na lang kayo sa Facebook page ni Yamaha Motor Trade. So marami, marami pa silang available na mga unit dito. And then pagdating dito sa Yamaha Xmax, so meron na raw nakabili nito. So kukunin na raw ito mamaya. Pero huwag kayong mag-alala mga kamos dahil meron pa mga paparating stocks ng Yamaha Xmax si Yamaha Motor Trade Gagalangin. So mag-inquire na lang kayo sa Facebook page nila mga kamos. And then sa mga naghahanap pa ng Yamaha, pinakabagong Yamaha NMAX or TechMax, so marami pa sila dito. May dalawa pa silang available stocks dito. And then sa mga lower CC, Mio I, and then Mio Gear, Mio Gravis. So yung lately na pinost natin sa ating YouTube channel sa mga naghahanap nun. So meron pa silang stock dito na dalawa. Ayan, so kulay dark, dark brown tsaka gloss gray. Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamos, and then gusto ko ulit magpasalamat kay Ma'am Era and then kay Sir JE na nag-assist sa atin kanina para i-review itong pinakabagong Yamaha Xmax 300 2025. And then pakipollow nyo rin pala ang ating Facebook page mga kamos para lagi naman kayong updated sa mga motorcycle reviews na ilalabas pa natin sa ating YouTube channel. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.